Nanalo ang L A Lakers sa overtime para tapusin ang eleven-game losing streak laban sa Los Angeles Clippers. Si LeBron James ay nagtala ng nakakamanghang thirty-five points and eleven rebounds, habang si Austin Reaves ay nag-ambag ng seven sa kanyang fifteen points sa overtime. At ang Los Angeles Lakers ay nagwakas sa kanilang eleven na sunod-sunod na pagkatalo laban sa Clippers sa score na one hundred thirty to one hundred twenty-five. At nagtala si D'Angelo Russell ng twenty-seven points. At si Anthony Davis naman ay may twenty-seven points din and ten rebounds para sa Lakers na kulang sa ilang mga key players. Ito ang unang pagkakataon na nanalo ang Lakers laban sa kanilang karibal mula pa noong July twenty twenty sa Florida Bubble. Ang Lakers na seventeen times nang nag-N B A champion ay hindi nanalo laban sa Clippers sa home court ng Lakers mula pa noong Pasko ng twenty sixteen na may eleven games na sunod-sunod na pagkatalo. Sa presensya ni James Harden na nakasuot lang ng casual clothes habang nanood sa bench ng Clippers, nagtala si Kawhi Leonard ng thirty-eight points sa kanilang ikalawang pagkatalo ng Clippers sa maagang bahagi ng season. Nagtala si Paul George ng twenty points sa kanyang thirty-five points sa fourth quarter, kabilang ang walong puntos sa huling minuto nito bago siya ma-foul out sa may thirty seconds sa overtime. Bagaman ang Lakers ay gumamit lamang ng walong players dahil ang limang players ay merong injuries, sila ay bumangon mula sa maagang nineteen points na pagkabaon nila bago mawala ang kanilang walong puntos na lamang sa huling ninety seconds ng laro. Si George na may anim na tres ay nakapasok ng tatlong free throws na nagtie sa laro. At nagkaroon si Russell ng isang open shot at the buzzer pero hindi ito pumasok. Ang Lakers ay nakakuha ng limang puntos na abante sa overtime nang i-steal ni Reaves ang bola kay Leonard, nag-drive sa court at nag-alley-oop kay LeBron James para sa isang one-handed slam sa may two minutes twelve seconds na lang ang natitira. At sumagot naman si Leonard ng three-point play. Ito ang kanyang ikalimang tres. Pero si Reaves ay nagpasok din ng dalawang free throws sa may forty-eight seconds na lang ang natitira at hindi pumasok ang tira ni Russell Westbrook sa tres. Pinalakas naman ni Christian Wood ang Lakers sa isang malupit na putback dunk sa may nine seconds na lang ang natitira sa laro. At si Russell Westbrook ay umiscore ng twenty-four points laban sa kanyang dating team.
At si P J Tucker ay naglaro ng twenty-one minutes nang walang puntos sa kanyang debut game para sa Clippers, na opisyal na kinuha siya kasama ni James Harden noong araw din yon sa multi-trade ng Philadelphia. At huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang magiging updated ka sa lahat ng mga nangyayari sa mundo ng basketball. Basta basketball, dito na sa Hoops Hub. Basta Hoops, ikaw yun mga ka-H H.